Ladies and gentlemen, this is Miss Grand International twenty twenty-five. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Don't forget to like and subscribe.
Good day, pageant lovers! Isang mainit na pagbati mula sa ating channel. Ngayon ay ating pag-uusapan ang bagong koronadong reyna mula sa Peru, si Flavia Lopez, na itinanghal bilang Miss Grand Peru two thousand twenty-five. Si Flavia Lopez ay isang pambihirang kandidata na may beauty, brains at karisma na swak na swak para sa prestihiyosong entablado ng Miss Grand International. Sa kanyang pagkapanalo ngayong taon, muling nabuhay ang tanong ng maraming fans. Ito na kaya ang pangatlong korona para sa Peru sa Miss Grand International history? Kung ating babalikan, dalawang beses nang nasungkit ng Peru ang Golden Crown ng Miss Grand International. Una noong twenty seventeen at muli noong twenty twenty-three. Kaya hindi nakakapagtaka na mataas ang expectations ng mga fans para kay Flavia. Kilala ang Peru sa paghahanda ng kanilang queens mula sa pasarela, public speaking hanggang sa kanilang social advocacies. Si Flavia ay hindi lamang nagtataglay ng ganda, kundi isa ring advocate ng peace and unity na siyang pinakapuso ng Miss Grand International. Ang kanyang confidence at queenly aura ay nagpapakita na handa siyang makipagsabayan sa ibang kandidata mula sa iba't ibang bansa. Ngayon, na opisyal na siyang pambato ng Peru, mas lalo tayong na-excite sa magiging laban niya sa Miss Grand International twenty twenty-five competition. Sa tingin ninyo, ano ang maibabalik kaya ni Flavia Lopez ang korona sa Peru at magiging third Miss Grand International title holder ng kanilang bansa? Abangan natin yan sa darating na Grand Coronation Night. Kaya naman don't forget to like, share, and subscribe para sa lahat ng mga pageant updates. Once again, congratulations, and this is Nhel twenty-two oh four, ang inyong pageant blogger host.